Pulis sa Bustos kinasuhan ni Colonel Bosita dahil sa maling pagkumpiska ng tambutso. Narito, panoorin natin ang video.
Asan ticket mo?
Ito po.
Asan yung kapatid mo?
Hindi po nakasama po eh. May, madami po kasi ginagawa. Bali nag-commute lang po. Di ko po madala yung motor ko. Kasi po walang pipe.
Kinumpiska ang muffler mo?
Opo.
Bakit daw?
Pagkadaan po namin, nakita po yung pipe ko. Hindi po kasi yun yung stock po ng motor ko.
Hindi, okay lang yon. Pero anong sabi ng pulis?
Modified pipe daw po. Yun, yun lang po.
Tapos, kinumpiska na.
Baklasin na, opo.
Sino nagbaklas? Pulis.
Kami po. Ang sabi po niya kasi pag di daw po namin binaklas, yung motor daw po idadalhin.
Hali kayo, brother. Hindi sinukat.
Hindi po. Basta po, sabi, oh, modified po yan. Baklasin nyo na.
Brother! Ikaw ang hepe dito.
Negative, sir. Deputy, sir.
Deputy, sino ang hepe dito?
Si Police Major Chongson, sir.
Nasaan siya?
Ngayon, sir, nasa Malolos po siya, sir. Eh.
Hindi bale, nandito ka naman eh.
Yes, sir.
Sino ang operation officer niyo dito?
Naka, ano kasi, sir, si Lieutenant Alcantara, sir. Naka-off po.
Sino ang operation P N C O?
Nandiyan ba si, ano? Nasa, ano, sir? Nasa sector three, sir. Tawagan ko.
O sige. Pwede bang makita yung ordinansa na ipinapatupad nyo patungkol sa muffler?
Yes, sir.
Pasuyo.
Kung mo sa opisina ko, yung sa ibabaw ng table ko. Sir, ito.
Pahiram ako.
Yes, sir.
Anong pangalan ng pulis na humuli sa'yo?
Di ko po sure kung yung... Eh po, Joe, Sir Joe.
Ano itsura? May ma- kayo?
Po, meron, sir. Night shift po siya, sir.
Nakatulog naman naman yun eh. Patawag mo. Pasensya ka na ha. Demanding ako ha.
Yes, sir. Opo, sir.
Public service naman eh, no?
Yes, sir. Opo.
Every motor vehicle propelled by an internal combustion engine shall be equipped with a muffler, and whenever said motor vehicle is being operated, its muffler shall not emit or make unnecessary or disagreeable odor, smoke, or noise. With respect to local government unit of Bustos, nakukulangan ako. Hindi kasi malinaw dito ano yung modified, ano yung maingay.
Mm.
May kulang ba? Doon sa maingay, dapat may panukat. Pero wala dito, hindi nabanggit. Kung dudulog tayo sa lokal na pamahalaan, patungkol doon, mahabang usapin. Ipagpalagay lang natin, Na sumasang-ayon tayo sa nilalaman. Ang nakalagay sa paghuli ng lalabag dito, unang paglabag, multang limandaang piso. Ikalawang paglabag, pagkukumpiska ng tambutso. Sabi ni rider, first time mo nahuli.
Opo.
First offender.
O di sablay si pulis doon.
Yes, sir.
Maliban kung may record siya na mapapatunayan niya na padalawang huli na sa rider. Pwede akong complainant, ang importante may ebidensya at may witness yung biktima. Tama ba ako? Pag administrative case, may hawak akong ordinansa, may hawak akong kopya ng ticket, nandyan yung biktima, magsasalaysay siya na kinumpiska kanyang tambutso at ito ay unang paglabag.
Yes, sir. Yes, sir.
Dito pa lang, kompleto na.
Yes, sir.
Ako ang complainant. Tama?
Yes, sir.
Pwede ako? Hindi?
Pwede, sir.
Pwede. Ang intention ko lang, yung ginagawang mali ng pulis, mapigilan. Kasi brother, kahit pulis ka, magandang intention mo, hindi sinabi ng batas, hindi sinabi ng ordinansa, hindi mo pwedeng gawin. Tama ba? Oo. Kawaawa naman siya. Tinanggalan ng tambutso, absent ngayon sa trabaho. Questionable pa kung tama ang pagkahuli doon ng pulis, kung maingay ba o modified pa. Ang ipinapakiusap ko lang sa I A S, ang mandato ninyo, pag mali ang trabaho ng pulis, in- iniimbestigahan ninyo, at pag nakita ninyong may mali sa trabaho ng pulis, magre-rekomenda kayo ng kaukulang punishment.
Eh, sorry po.
Tama ba ako?
Opo, sir.
Recommendatory kayo, ano?
Opo, sir.
Oo. Kaya pala akong complainant, brother, may iba ang ginagawa, yung complainant, pinapag-execute ng affidavit of desistance. Sa administrative case, hindi valid yung, yung desistance. Pag ako complainant, nag-execute ako ng desistance, okay lang, huwag mo kong pilitin, tama? Pero once na may nakita kang irregularity, tutuloy mo pa rin ang kaso kasi ang pinoprotektahan mo, interes ng bayan at interes ng kapulisan. Tama ako?
Tama po, sir.
Bali, kwan po, sir, kayo po ang pipill up nitong complaint sheet natin, sir.
Oh.
And then, si victim, sir, siya ang pip- may yung sa sinumpaang salaysay na lang ang pipill up.
Yes. Ako ang complainant, ang kanya na lang sinumpang salaysay.
Yes, sir. Yes, sir.
Oh, ako ang complainant ha. Hindi, tsaka mabuti na yung ako ang complainant, Brother Matt. Nominal complainant ako, ano? Tama, ano?
Opo, sir.
Ano ha? Mag-xerox na lang ng lisensya ko, ano? Para reference nyo rin, ano? Ilang kopya ba?
Balik pa po. Tatlo, sir. Mga luma na yun nandito, ito sir eh.
Ay, hindi yan.
Mga ano na po yun eh.
Hindi yan.
Tignan mo, wala ba? Sa banda taas.
Wala dyan, wala dyan. Pag ang motorsiklo, tinanggalan mo ng muffler, mas maingay lalo.
Oo, oh, wala na.
Tama ba? Kaya nga hindi nila naimaneho. Masyadong maingay. Iyas.
Yes, sir.
Yung muffler hindi makita. Eh, babayaran na namin yung multa. Tapos, pakitawagan yung pulis. Si itanong kung ito bang si Esteban, eh, pailang beses na niya nahuli. Pag sinabing, sir, first time po, ikaw naman ay deputy chief, para hindi na lumaki ang damage, ibalik na yung muffler ngayon.
Yes, sir.
Pero pag sinabi nung iyong pulis na, sir, hindi ko matanda kung pangalawa, pangatlo na, hindi namin i-request na ma-release yung muffler. Pero, dapat niyang papatunayan. Nagmumungkahi ako sa iyo. Base dito. Para hindi naman lumaki ang danyos. Kung ano sasabihin niya, rerespetuhin natin.
Yes, sir.
Oo. Magbabayad muna kami ng multa. Linawin mo kay Hepe, ha?
Yes, sir.
Hindi ko inoobliga na ilabas ngayon at ibalik.
Yes, sir.
Mungkahi.
Opo.
Suggestion. Para hindi malaki ang damage. Sige, punta lang kami sa munisipyo.
Yes, sir.
Magbayad muna kami ng multa.
Yes, sir.
Hindi ko minumpiska ang iyong lisensya, di ba? Ah, kaya ito ay obligado kang magbayad. Pag hindi ka nagbayad, may authority ang lokal na pamahalaan mag-report sa L T O. Pag nag-report sa L T O, lalaking abala sa'yo. So, dalawang usapin dito. Itatanong natin doon sa pulis during the investigation, ano ang basihan niya at kinumpiska niya. Pag sinabi niyang modified or loud pipe, anong basihan niya? Pero doon sa pagkumpiska, automatically talo siya doon. Pag hindi niya napatunayan na second offense na ito. Saan siya pwedeng umupo?
Doon na lang po sa may kwan, sir. Para
Sama ka doon.
Sige po.
makapag-fill up na po.
Ang gagawin mo lang sa salaysay, walang dagdag, walang bawas.
Sige po.
Ah, baka dyan tayo matalo. Pag dinagdagan mo, nag-imbento ka, ha?
Wala po.
Sama ka kay partner.
O yan. Hindi yan modified.
Same lang din kung nasa labas po.
Nakapagsalaysay ka na.
Sir, balik pa sir. Uh, naintindihan mo itong sinulat mo? Pakita mo sa labas.
Nakausap mo si Sergeant.
Yes, sir. Pwede natin tawagan yun, sir.
Itanong mo kung pailang beses na niyang nahuli itong rider. Yun ang importante doon eh.
Yes, sir.
Kasi pag sinabi niyang pangalawa, pangatlo, hindi ko ipatatanggap sa rider, Brother Mark.
Yes po, tama po.
No.
Tama po.
Lalabas ng babaraso tayo.
So first time, first time siya, first time siya na nahuli, kumbaga. Ah. Sige, so pare-receive na namin tong tambutso, ha? Ah, sige, sige. Go.
Pare-pareho namang malinaw ang mata natin. Sa physical appearance, wala makitang binago. Kung sasabihin naman na loud pipe at hindi sinukat, hindi pa rin mananalo ang pulis.
Yes.
Pangalawa, nag-usap naman kayo ni Sergeant na first time niya nahuli.
Yes, sir.
Kasi kaya ko pinatanong sa'yo, pinacheck sa'yo, kung sasabihin ni Sergeant na, sir, parang naalala ko, pangalawa, pangatlo ng huli yan eh. Kahit aligasyon pa lang yung kanya, hindi ako magre-recommenda sa'yo na i-release sa rider.
Yes, sir.
Iyas, hindi ko inobliga o pressure si Captain Aguilar na i-release.
Yes, sir.
Nagmungkahi ako. Yung aking suggestion base sa ordinansa. At
Yun din, sir, ang recommendation, sir, ng C O P ko, sir.
so, nag-usap na ng C O P.
Yes, sir.
Nabanggit mo sa kanya na sinasabi ng ordinansa sa second offense, confiscated.
Yes, sir. Actually, nabasa niya, sir. Yung...
Nabasa niya. Oh, very clear. Okay? Oh. Tapos, ulitin ko, uh, brother, hindi ko kilala si Sergeant Ma-
Yes, sir. Yes, sir.
kahit sino sa inyo. Wala akong nakasama sa assignment na pwedeng iisipin na baka pinepersonal ni Colonel Bosita.
Yes, sir.
Ang gusto lang natin, yung maling ginagawa ng ibang pulis, ng ibang pulis, hindi lahat eh, may tama. Para hindi kawaawa yung katulad niya. At the same time, para umangat ang respeto ng mamamayan sa mga uniformadong pulis. Salamat sa oras mo.
Yes, sir.
Salamat sa inyong dalawa. Salamat pala sa inyong chief, Provincial Ias.
Yes, sir.
No? Itong atin ay uh, public service.
Kung kayo'y nabalat, medyo may katagalan, kasalanan nyo yan. Bakit? Nagpulis kayo eh. Di ba? Kasi kung hindi kayo nagpulis, hindi naman ako, hindi ako pwedeng mag-request sa'yo. Tama ba?
Yes, sir.
Oo.
Sir, pa-receive na po namin.
Receive mo, brother. Sabi sa mga kasama nyo, kung manghuli kayo at tama, kahit banggitin pangalan ko, huwag kayong maalarma doon.
Yes, sir.
Pero pag mali, magdalawang isip kayo, ha? Kakasuhan ko kayo.
Yes, sir. Noted, sir.
Ha? P O one minus one, ano yon? <laughs> Ah? Ingat, ha?
Yes, sir.
Hmm. Sige. Brother, thank you.